May tinutukoy na isang hari na nagngangalang Saul. O basahin natin kung ano nangyari kay Haring Saul. Dito sa 14, ang espiritu nga ng Panginoon ay humiwalay kay Saul, at isang masamang espiritu na mula sa Panginoon ay bumabagabag sa kanya. At sinabi ng mga bataan ni Saul sa kanya, "Narito ngayon, isang masamang espiritu na mula sa Diyos ay bumabagabag sa iyo. Iutos ngayon ng aming Panginoon sa iyong mga bataan na nasa harap mo na humanap ng isang lalaki na bihasang manunugtog ng alpa. At mangyayari, pagka ang masamang espiritu na mula sa Diyos ay nasa iyo, na siya'y tutugtog ng kanyang kamay at ikaw ay bubuti." Nung magpahanap kaya si Haring Saul ng marunong tumugtog ng alpa para maalis ang mga masamang espiritu na nakay Saul, sa tingin niyo ba nakakita siya? Ayan naman, ay mabasa natin dito naman sa 16 at 23. At nangyari, pagka ang masamang espiritu na mula sa Diyos ay sumasa kay Saul, ay kinukuha ni David ang alpa at tinutugtog ng kanyang kamay. Gayon, nagiginhawahan si Saul at bumubuti, at ang masamang espiritu ay nahihiwalay sa kanya. O, nakita nyo? Si David pala ang nahanap nila na makapagpapaalis ng masamang espiritu. Siya na mahusay tumugtog ng alpa. O ano nangyari nung maalis na ang masamang espiritu kay Saul? Basahin naman natin dito naman sa 17, at nagpipisan si Saul at ang mga lalaki ng Israel, at nagsihantong sa labis ng Ela, at nagsihanay sa pakikipagbaka laban sa mga Filisteo. At lumabas ang isang bayani sa kampamento ng mga Filisteo na nagngangalang Goliat. Tagagat na ang taas ay 6 na siko at isang dangkal. At siya'y tumayo at humiyaw sa mga hukbo ng Israel at nagsabi sa kanila, "Bakit kayo'y lumabas na nagsihanay sa pakikipagbaka? Hindi ba ako'y Filisteo at kayo'y mga lingkod ni Saul? Pumili kayo ng isang lalaki sa inyo at pababain ninyo siya sa akin.
At sinabi ni Isay kay David na kanyang anak, "Dalhin mo ngayon sa iyong mga kapatid ang isang epa nitong trigo na sinangag, at itong 10 tinapay, at dalhin mong madali sa kampamento sa iyong mga kapatid." Si Saul nga at sila at ang lahat ng mga lalaki ng Israel ay nasa libis ng Ela, na nakikipaglaban sa mga Filisteo. At narinig ni Eliab na kanyang pinakamatandang kapatid, nang siya'y magsalita sa mga lalaki, at ang galit ni Eliab ay nag-alab laban kay David. At kanyang sinabi, "Bakit ka lumusong dito? At kanino mo iniwan ang ilang tupang yaon sa ilang? Talastas ko ang iyong kahambugan at ang kalikutan ng iyong puso, sapagkat ikaw ay lumusong upang iyong makita ang pagbabaka." O, sabi sa ating binasa, si David pala ay inutusan ng kanyang ama na magdala ng pagkain sa kanyang mga kapatid. At alam niyo, nung pagpunta niya doon, narinig niya yung sinabi ni Goliath, yung pagmamayabang ni Goliath. Kaya ang gusto ni David, gusto niyang labanan si Goliath dahil sa kanyang kayabangan. Alam niyo, sabi ng kapatid niya, ang bata-bata mo pa eh. Sabi sa kanya, umuwi ka na lang. Mag-alaga ka na lang ng mga tupa. Tapos alam niyo kung anong ginawa niya? Nagpumilit pa rin siya. Pumunta siya kay Haring Saul. Ang ginawa niya, ipinresenta niya yung kanyang sarili na siya ang makikipaglaban. Sa tingin niyo ba, pinayagan si David?
Sa tingin ko po, Kuya Eric, hindi. Kasi po, ang liit-liit ni David, baka tirsin lang po siya ni Goliath.
Oo nga po, Kuya Eric. Kawawa naman si David.
O sige, gusto niyong malaman kung anong nangyari?
Opo, Kuya Eric.
Yan ang ating alamin pagkatapos nito. O mga kids, handa na ba kayong malaman kung si David ba ay pinayagan na makipaglaban sa mga Filisteo? Yan ay mga basa natin dito sa unang Samuel sa 17:33. At sinabi ni Saul kay David, "Hindi ka makaparoroon laban sa Filisteyong ito upang makipaglaban sa kanya, sapagkat ikaw ay isang bata, at siya ay isang lalaking mangdidigma mula sa kanyang pagkabata." At sinabi ni David kay Saul, "Ang iyong lingkod ay nag-aalaga ng mga tupa ng kanyang ama, at pagkapumaroon ng isang leon o isang oso, at kinukuha ang isang kordero sa kawan, At sinabi ni David, "Ang Panginoon na nagligtas sa akin sa mga pangamot ng leon at sa pangamot ng oso, at siyang magliligtas sa akin sa kamay ng Filisteyong ito." At sinabi ni Saul kay David, "Yumaon ka, at ang Panginoon ay sasa iyo." At tinangnan niya ang kanyang tungkod sa kanyang kamay, at pumili siya ng 5 makinis na bato mula sa batis, at isinilid sa supot ng kanyang dala. Sa makatwid bagay sa kanyang supot pastor, at ang kanyang panghilagpos ay nasa kanyang kamay, at siya'y lumapit sa Filisteo. At sinabi ng Filisteo kay David, "Ako ba ay aso, na ikaw ay paririto sa akin na may mga tungkod?" At nilait ng Filisteo si David sa pamamagitan ng kanyang mga Diyos. Nang magkagayoy sinabi ni David sa Filisteo, "Ikaw ay naparirito sa akin na may tabak at may malaking sibat at may kalasag. Ngunit ako'y naparirito laban sa iyo sa pangalan ng Panginoon ng mga hukbo, ng Diyos ng mga kawal ng Israel, na iyong hinahamon." At isinuot ni David ang kanyang kamay sa kanyang supot, at kumuha roon ng isang bato, at inihilagpos, at tinamaan ng Filisteo sa kanyang noo. At ang bato ay bumaon sa kanyang noo, at nabuwal, napasubsob sa lupa. Sa gayoy nanaig si David sa Filisteo sa pamamagitan ng isang panghilagpos at ng isang bato, at sinaktan ang Filisteo at pinatay niya siya. Ngunit walang tabak sa kamay ni David. Nang magkagayoy tumakbo si David at tinunghan ang Filisteo at kinuha ang kanyang tabak at binunot sa kanyang kaluban at pinatay siya at ipinagpugot ng kanyang ulo. At nang makita ng mga Filisteo na ang kanilang bayani ay patay na, sila'y tumakas. At nagsibalik ang mga anak ni Israel sa paghabol sa mga Filisteo, at kanilang sinamsam ang kanilang kampamento.
Ang ganda po pala yung kwento ni David.
At may natutunan po ako na hindi dapat nating hamakin ang mga gaya ni David at Sakyo. Hindi ko na po ulitin yung ginawa kong pagtawanan ng gaya nila.
Tama.
Okay mga kids, sana'y naunawaan ninyo ang kasaysayan ni David at Isakyo, na sa kabila ng kanilang kaliitan, pinagkalooban sila ng Diyos na talentong ginagamit nila sa paglilingkod sa Diyos. Sana'y may natutunan na naman kayo sa loob ng 30 minuto ng ating pag-aaral. Hanggang sa susunod mga kids, samahan niyo uli kami dito lang sa natatanging Bible-based educational show, ang Kawan ng Cordero.
Kawan ng Kordero! Paalam!